Hi, ako nga pala si Nurse. Teka, sobrang bilis eh. Hi, ako nga pala si Nurse. Hi, ako nga pala si Nurse Kevin at ito ang... Hi. Teka muna, subukan ko muna pare. Hi, ako nga pala si Nurse Kevin at sa videong ito ay tatalakayin natin kung ano nga ba ang dapat mong mga dalhin at ihanda bago pumunta ng Saudi. Ayan, meron ka ng visa at plane ticket at ready ka nang lumipad papuntang Saudi. Ngunit, ano nga ba ang dapat mong dalhin papunta rito sa Saudi Arabia? Ang una mong mga dadalhin ay syempre ang iyong mga important documents. Ang first document na kailangan mong dalhin ay ang iyong passport. Ang iyong passport ay dapat valid at least up to two years. Pangalawa ay ang iyong visa. Ang iyong visa ay company provided at makukuha mo sa iyong recruitment agency. At ang susunod ay ang iyong employment contract. Mas maganda na may dala kang employment contract para hindi ka maharang sa immigration bago ka umalis ng Pilipinas. At syempre, ang iyong O E C o Overseas Employment Certificate na makukuha mo sa P O E A. Huwag mo rin kalilimutan ang iyong P R C license na dapat ay valid at hindi expired. Ganun din ang kopya ng iyong diploma at ang transcript of record. At ang susunod ay ang iyong Prometric Exam Certificate at Saudi Council Registration. Huwag mo rin kalimutan ang iyong mga vaccination certificate, lalong-lalo na sa iyong COVID nineteen vaccine. At dapat meron kang kopya ng lahat ng mga certificates at mga documents mo. At mas maganda kung meron kang soft copy sa iyong cellphone. Ngayon naman, ano bang ilalagay mo sa iyong maleta? Ang una mong ilalagay sa iyong maleta ay syempre ang iyong mga damit. Kung lalaki ka, preferably mas damihan mo ang mga pantalon kasi minsan sinisita pa rin dito sa Saudi pag naka-shorts ka, lalo na kung ang shorts mo ay above the knee. At kung babae ka naman, siguraduhin na ang mga damit mong dadalhin ay yung mga damit na hindi revealing. As much as possible, ay dapat ito ay kagalang-galang at hindi ka mukhang bastusin. Ang isa mo pang dadalhin ay syempre ang iyong sapatos at ang iyong tsinelas. Make sure na komportable ito. Ang mga sapatos na ginagamit sa duty dito is either pure white or black. Alin man doon, depende sa iyong employer. At kung gusto mo naman, pwede ka rin magdala ng sarili mong B P apparatus, pulse oximeter at saka stethoscope. Pero hindi naman ito kinakailangan kasi provided naman ito ng iyong ospital. Isa mo pang dadalhin ay bed sheets tsaka pillowcase. Kasi minsan, depende sa employer, minsan hindi ito pinoprovide ng iyong employer sa accommodation. Kaya mas maganda, ready ka na. Isa mo pang ilalagay sa iyong maleta ay ang mga Pinoy foods at seasoning. Kasi alam mo, pag dito mo binili yan sa Saudi, lalo na kung nagke-crave ka sa mga Pinoy foods, eh medyo may kamahalan. Kaya mas maganda, magdala ka na galing dyan sa Pilipinas. Pwede ka ring magdala ng laptop at U S B drive para na rin sa iyong libangan at pang personal na gamit. At paalala lang ha, Huwag kang magdadala dito ng alak at ng karne ng baboy kasi bawal. Pangatlong kailangan mong ayusin bago ka pumunta rito sa Saudi Arabia ay ang iyong mga finances. Kailangan meron kang emergency fund na na-set up para sa sarili mo at sa iyong pamilyang maiiwan dyan sa Pilipinas. Ang emergency fund na ito ay hindi naman kailangan may kalakihan. Ito ay at least one to three months ng gastusin mo at ng iyong pamilya sa Pilipinas at dito sa Saudi Arabia. Alam mo kasi, pagdating mo dito sa Saudi Arabia ay hindi ka muna makakasahod ng at least one month to three months. Kasi kailangan mo munang mag-open ng bank account at ng local Saudi uh, mobile number. At magagawa mo lamang ito pag meron ka ng Iqama. Ang Iqama ay ang iyong resident I D card o kumbaga dyan sa Pilipinas ay ang iyong national I D card. At dito nakatie up ang lahat ng mga transactions mo kung mag-open ka ng bank account at kukuha ka ng local Saudi mobile number. Pangalawa na asikasuhin mo tungkol sa iyong mga finances ay mag-open ka dapat ng iyong sariling bank account para syempre sa mga remittance na gagawin mo. At syempre dapat meron ka ring GCash na sinet up o kaya naman ay online banking bago ka umalis ng Pilipinas para mas madali ang mga transactions mo tungkol sa iyong mga kaperahan. At last but not the least, ito naman ay optional, pero kung meron kang mga asikasuhin pang mga papeles in your absence dyan sa Pilipinas, ay dapat magpagawa ka na ng S P A or Special Power of Attorney na nakapangalan sa iyong esposa o iyong kapatid o iyong kamag-anak na mag-aasikaso ng mga importanteng dokumento dyan sa Pilipinas habang nandito ka sa Saudi. At ayan na nga, yan ang tatlong kailangan mong asikasuhin at dalhin bago ka pumunta rito sa Saudi Arabia. Kung may natutunan ka sa videong ito, ay consider mo naman na mag-subscribe, i-like at i-share sa iyong mga kaibigan, lalo na sa mga kaibigan mong papunta dito sa Saudi Arabia upang makatulong naman tayo sa kanila. At kung may nakalimutan pa ako sa mga listahang ito, ay i-comment mo lang sa comment section. At dyan na nga nagtatapos ang videong ito at salamat sa iyong panonood. Paalam!